May pangarap ka bang gustong tuparin, pero parang lahat ng bagay ay kontra sa'yo? Alam mo ba kung sino ang unang nagnakaw ng pangarap? Si Satanas. Oo, siya mismo. Ninais niyang maging makapangyarihan katulad ng Diyos, pero siya ay pinatalsik mula sa langit. Mula noon, wala na siyang ibang misyon kundi sirain ang anumang magandang plano ng Diyos, kasama ang pangarap mo. Gusto ng Diyos na lumago ka. Gusto ng kaaway na pigilan ka. Gusto ng Diyos na makamit mo ang kanyang plano. Gusto ng kaaway na matakot ka at sumuko. Gusto ng Diyos na magtagumpay ka. Gusto ng kaaway na maniwala kang hindi mo kaya. Ganito rin ang nangyari kay Zerubbabel, isang ordinaryong tao, pero may ekstraordinaryong tawag mula sa Diyos. Ang kanyang misyon? Itayo muli ang templo sa Jerusalem. Pero bago pa siya makapagpatuloy, sumugod na ang kaaway, mga kritiko, paninira at pananakot. Nakakatakot? Oo. Pero sumuko ba siya? Hindi. Zacharias 4 verse 6, hindi sa pamamagitan ng lakas ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kapatid, may pangarap ang Diyos sa buhay mo, pero handa ka bang ipaglaban ito? Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano manindigan, lumaban, at mapanatili ang pangarap na ibinigay ng Diyos sa iyo. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Pang-una, ang kaaway ay laging susubukang pigilan ang pangarap ng Diyos sa iyo. Paano kung ang mismong pangarap na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos ay pilit na hinahadlangan? Ano ang gagawin mo? Isipin mo ito, isang leader na may malinaw na misyon, isang bayan na puno ng pag-asa, at isang pangarap na muling itayo ang nawasak na templo. Si Zerubbabel, ang leader ng mga Hudyo, ay bumalik sa Jerusalem matapos ang 70 taong pagkakatapon sa Babylonia. Ang puso niya ay nag-aalab sa isang layunin, ang itayong muli ang bahay ng Diyos. At sa unang tingin, parang maayos ang lahat. Excited ang mga tao, sabik silang magsimula. Inilagay nila ang pundasyon ng templo. Tumunog ang mga instrumento, pumailanlang ang awitin ng pagpupuri, parang walang makakapigil sa kanila. Pero ilang linggo lang ang lumipas, may napansin silang kakaiba. May mga hindi kilalang tao ang lumapit sa kanila. Mga mukhang kaibigan, pero may ibang intensyon. "Tumulong kami sa inyo," sabi ng mga dayuhan. "Pareho tayong sumasamba sa Diyos. Gusto rin naming itayo ang templong ito."
Mukhang maganda, di ba? Pero si Zerubbabel ay may discernment. Alam niyang hindi lahat ng gustong sumali ay tunay na kakampi. Nang tinanggihan nila ang tulong, biglang nagbago ang tono ng mga dayuhan. Ang mga dating nagpapakita ng suporta, ngayon ay nagsimulang manira, manakot at magsumbong sa gobyerno. Hindi nagtagal, isinulat nila ang isang liham kay Haring Artajerjes at siniraan ang proyekto ni Zerubbabel. Ano ang nangyari? Pinatigil ng hari ang pagtatayo ng templo. Walang nagawa ang mga Israelita kundi tumigil. Isang taon, 2 taon, 3 taon, hanggang sa halos makalimutan na nila ang kanilang pangarap. Ang dating apoy ng pananampalataya ay unti-unting naging abo. Na-experience mo na ba ito? Nagsimula kang buo ang loob, puno ng pananampalataya, pero habang lumilipas ang panahon, tila pinanghihinaan ka na. May mga sumusuporta sa iyo sa simula, pero biglang naglaho. May mga nagsasabing, "Kasama mo kami," pero maya-maya lang, sila pa ang unang lumaban sa iyo. Minsan, ang pinakamalaking kaaway ng pangarap mo ay hindi ang mga estranghero, kundi ang mga taong malapit sa iyo. Kung si Zerubbabel ay may mga kaaway na nagkukunyaring kaibigan, baka ikaw rin ay may mga Sanbalat at Tobias sa buhay mo. Mga taong tila sumusuporta pero ang totoo, gusto kang pabagsakin. Pero kapatid, hindi pa tapos ang laban. Akala ng kaaway, tuluyan nang natalo si Zerubbabel. Akala nila tapos na ang pangarap niya, pero ang Diyos ay hindi pa tapos. Muling nagsalita ang Diyos kay Zerubbabel sa pamamagitan ng propetang Zacarias. Zacarias 4 verse 6. Hindi sa pamamagitan ng lakas ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Isang mensahe ng Diyos. Huwag kang susuko, ako ang kikilos para sa iyo. Kapatid, may pangarap ka bang gustong tuparin pero may mga taong humahadlang? Susuko ka ba o maniniwala ka na kung ang Diyos ang nagbigay ng pangarap mo, walang sino man ang makakapigil dito? Gaano mo kamahal ang pangarap na ibinigay ng Diyos sa iyo? Handa ka bang ipaglaban ito? Isang gabi, may isang magsasakang tumingin sa kanyang maliit na sakahan. May binhi siyang itinanim ilang buwan na ang nakalipas pero tila hindi ito lumalaki. Tuwing gabi, naririnig niya ang hangin, nararamdaman ang ulan at minsan may mga peste pang gustong sirain ang kanyang pananim. Nagduda siya. Tama ba ang ginagawa ko? May aanihin ba talaga ako? Pero sa kabila ng lahat, hindi niya hinukay ang binhi. Hinayaan niyang lumago ito sa tamang panahon.
Ganito rin ang buhay ng isang taong may pangarap mula sa Diyos. Hindi ito agad lumalago, hindi ito agad nagbubunga, pero kapag pinoprotektahan mo ito sa pamamagitan ng pananampalataya, magtatagumpay ka sa tamang panahon. Ganito rin ang nangyari kay Zerubbabel. Sinubukan siyang pigilan ng kanyang mga kaaway, siniraan siya, tinakot siya, at para bang wala ng pag-asa ang muling pagtatayo ng templo. Pero may isang bagay siyang hindi ginawa, hindi siya sumuko. Ano ang sikreto niya? Zacharias 4 verse 7. Ang bundok na ito ay magiging patag sa harap mo, Zerubbabel. Ang bundok na harang sa kanyang pangarap ay hindi niya itinakbuhan. Hinintay niyang patagin ito ng Diyos. Kapatid, may mga bundok ka rin sa buhay mo. Mga problemang parang imposibleng lampasan. Mga pagsubok na gusto kang pigilan sa pangarap mo. Pero anuman ang bundok na hinaharap mo ngayon, kayang patagin ng Diyos. Paano mo poprotektahan ang pangarap mo mula sa kaaway? Una, manalig sa kapangyarihan ng Diyos, hindi lang sa sariling kakayahan. Zacarias 4 verse 6. Hindi sa pamamagitan ng lakas, ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Hindi mo kailangang magtagumpay, gamit lang ang sarili mong talino at lakas. Ang Diyos ang magpapalakas sa iyo. Pangalawa, huwag matakot sa mga taong gustong humadlang sa plano ng Diyos sa buhay mo. May mga taong susubukang pigilan ka, tulad ng ginawa nila kay Zerubbabel. Pero ang tanong, mas malaki ba ang Diyos mo kaysa sa mga taong humahadlang sa'yo? Pangatlo, magpatuloy kahit na may mga hadlang at pagsubok. Galatia 6 verse 9. Huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo susuko. Maraming sumusuko isang hakbang bago ang tagumpay. Huwag kang maging isa sa kanila. Marahil iniisip mo, "Pastor, paano kung pagod na pagod na ako?" Ang sikreto ay hindi lakas ng tao, kundi lakas ng Diyos. Kapag nanghihina ka na, lumuhod ka at humingi ng kalakasan sa Kanya. Si Zerubbabel ay hindi isang espesyal na tao. Wala siyang superpowers, pero ang Diyos niya ay makapangyarihan. Kapatid, may pangarap ka bang gustong tuparin pero maraming humahadlang? Ano ang gagawin mo? Susuko ka ba o lalaban ka kasama ng Diyos? Protektahan mo ang pangarap mo sa pamamagitan ng pananampalataya at katapangan. Kung may ipinangako ang Diyos sa iyo, walang sino man ang maaaring pumigil dito maliban kung ikaw mismo ang sumuko. Paano kung ang hinihintay mong tagumpay ay tila napakatagal dumating? Susuko ka ba o maghihintay ka sa pangako ng Diyos?
Isang gabi, tumingala si Zerubbabel sa bituin. 20 taon na ang lumipas mula nang una siyang mangarap na itayo muli ang templo ng Diyos. 20 taon ng laban, pagtitiis at panghihina ng loob. May mga araw na gusto na niyang bumitaw. May mga gabing tinatanong niya ang Diyos, "Panginoon, kailan matatapos ito? Tama pa ba ang ginagawa ko?" Siguro naranasan mo na rin yan. Isang pangarap na halos abot kamay na, pero biglang may hahadlang. Pinag-pray mo, sinubukan mo, pero parang walang nangyayari. At dahil sa tagal, unti-unting nawawala ang sigla at pananampalataya mo. Pero ito ang hindi alam ng kaaway. Ang taong nananatili sa Diyos ay hindi kailanman matatalo. Kahit hindi pa nakikita ni Zerubbabel ang katuparan ng pangako ng Diyos, hindi siya bumitiw. Sa bawat araw ng paghihintay, may ginagawa ang Diyos sa kanyang puso. Isang araw, dumating ang hindi inaasahang balita. Nagpalabas ng bagong utos si Haring Dario. Hindi lang niya pinayagan ang pagtatayo ng templo. Iniutos pa niyang suportahan ito gamit ang yaman ng kaharian. Ezra 6, verse 8 to 12. Isang himala. Ang mga hari ng Persya na dating naging hadlang ay naging kasangkapan ng Diyos para matapos ang templo. Kapatid, ganito rin ang gagawin ng Diyos sa iyo. Ang mga taong humahadlang sa iyo ngayon ay maaaring maging instrumento pa ng Diyos para itulak ka sa tagumpay. Ang mga pagsubok na pumipigil sa iyo ay maaaring gamitin ng Diyos upang palakasin ang pananampalataya mo. Awit 23 verse 5. Iyong inihanda ang isang dulang sa harapan ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Ang Diyos ay gumagawa ng himala sa likod ng mga hadlang. Minsan hindi agad natin nakikita, pero siya ay kumikilos. Ngayon, ito ang tanong ko sa iyo. Handang-handa ka na bang sumuko, pero paano kung bukas na ang himala mo? Paano kung isang araw na lang at ibibigay na ng Diyos ang katuparan ng pangarap mo? Susuko ka ba ngayon o magpapatuloy ka pa? Hebreo 10 verse 36. Kailangan ninyo ng pagtitiis upang matapos ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ang kanyang pangako. Zerubbabel waited, he fought, he persevered. At pagkatapos ng 20 taon, natapos ang templo. Isipin mo kung sumuko siya, hindi niya makikita ang katuparan ng pangarap ng Diyos sa kanyang buhay. Kapatid, nasa kalagitnaan ka ba ng laban? Pagod ka na ba? Huwag kang bumitaw. Ang Diyos na nagbigay sa iyo ng pangarap ang siya ring tutupad nito.
Huwag mong hayaang maagaw ito ng kaaway. Manindigan ka, lumaban ka, at hintayin mong bumukas ang pintuan ng iyong tagumpay. Ano ang gagawin mo kapag ang pangarap mo ay may humahadlang? Susuko ka ba o ipaglalaban mo ito kasama ng Diyos? Isipin mo ito. Nakaupo ka sa harap ng isang pintuan. Alam mong sa kabila nito, naroon ang pangarap mo, ang katuparan ng ipinangako ng Diyos. Pero ang problema? Ang pintuan ay nakasara. Pinilit mong buksan pero hindi ito gumagalaw. Sinubukan mong itulak pero masyadong mabigat. At habang nandyan ka, iniisip mong baka hindi mo talaga para sa iyo ang pangarap na ito. Baka hindi ko na dapat ituloy. Pero kapatid, paano kung ang pintuang ito ay hindi talaga para sa iyo ang magbukas? Paano kung ang Diyos mismo ang magpapabukas nito sa tamang panahon? Ganito ang nangyari kay Zerubbabel. Maraming taon siyang naghintay, maraming taon siyang lumaban, at sa bandang huli, hindi siya ang bumukas ng pintuan. Ang Diyos ang gumawa ng paraan upang matapos ang templo. Ibinigay ng Diyos ang resources, binago ang puso ng mga hari, at ginamit ang dating mga hadlang upang maging bahagi ng katuparan ng pangarap niya. Ang ginawa ni Zerubbabel? Isa lang. Hindi siya sumuko. Kapatid, baka nasa punto ka ng buhay mo ngayon kung saan gusto mo nang bumitaw. Marahil ang pangarap mo ay parang napakalayo, parang walang nangyayari, parang imposible na. Pero tandaan mo ang sinabi ng Diyos. Zacarias chapter 4 verse 6. Hindi sa pamamagitan ng lakas, ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Hindi mo kailangang pagurin ang sarili mo sa pagbukas ng pintuan. Ang Diyos ang gagawa ng paraan sa tamang oras. Huwag kang susuko. Huwag mong hayaan na ang kaaway ang magdikta kung anong kaya mong gawin. Kapag may pangako ang Diyos, may katuparan ito. Hindi ito maaagaw ng takot, ng duda, ng kawalan ng resources, o ng mga taong humahadlang sa iyo. Ang tanging paraan lang para hindi matupad ang pangarap mo ay kung ikaw mismo ang bibitaw. Ngayon, isang tanong na lang ang natitira. Susuko ka ba o mananatili kang matatag sa pangako ng Diyos? Ang sagot ay nasa iyong mga kamay. Ipaglaban mo ang pangarap na ibinigay ng Diyos dahil sa tamang panahon, makikita mo ang katuparan nito at magiging saksi ang lahat ng nagduda sa iyo.
Kapatid, may pangarap ang Diyos para sa iyo. Huwag mong hayaang nakawin ito ng takot, discouragement, o mga pagsubok. Tulad ni Zerubbabel, manindigan ka, lumaban, at magtiwala na ang Diyos ang gagawa ng paraan para sa katuparan nito. Handa ka bang ipaglaban ang pangarap ng Diyos sa buhay mo? Huwag kang susuko, lumakad sa pananampalataya.